Napapag-usapan na rin natin before, no, yung how crucial the previous pronouncements in public of then President Rodrigo Duterte as possible pieces of evidence that can be used against him during trial. Does it also apply in the case of Bato dela Rosa?
Ayun.
Kasi meron din siya mga public pronouncements, di ba?
So, yung kaibahan nung kay Honorable Robin Hood, nung panahon ng War on Drugs, wala siya sa posisyon. Kaya kahit na anong sabihin niya, baka walang sumunod. Or parang tingnan siya, at sino ka? Pero nung panahon ng War on Drugs, yung presidente at yung PNP chief at iba pang mga key officials, kapag may sinabi, nagiging polisiya, tinatratong polisiya ng mga nagsasagawa ng krimen. Yung tawag nga ay direct perpetrator. Yung crucial part kasi dun sa pagkaka-indict kay Duterte, siya ay indirect co-perpetrator. Ibig sabihin, hindi siya yung kumalabit ng gatilyo or pumatay ng tao. Yung direct perpetrators, dun ngayon yung interplay niyan. Yung direct perpetrator, hindi makakarating sa ICC, sabihin na natin. Kasi sila yung nautusan. Pero bakit sila sumunod at ano ang utos? Doon papasok yung bakit? Ano bang sinabi ng presidente at ni Bato? Kung ididikit yon na yung kung ano mang sinabi nila ay naging instruction, yan ang ikapapahamak nila. Kaya sabi nga ng ICC, responsable sila not only because of the direct orders. Kasi may ganong theory eh, ICC na may sistema yung mga pulis na, o gawin nyo ito, patayin nyo, ito yung reward. Pero aside from that, si Duterte mismo ay kinakasuhan sa akto ng aiding and abetting na meron diyang mga mamamatay tao at kailangan lang ng pambubuyo. So tinulungan ni Duterte itong mga taong to, given that he set up the environment, he set up the, kumbaga, the general atmosphere, and told these people, okay lang, pumatay kayo, sige, basta nanlaban ha, walang baril, bigyan nyo. Kaya naganap ang patayan. Kaya Duterte could also be held liable for the killings that may not, he might not have actually or directly instructed na patayin niyo si Kian de los Santos. Pero kung pinatayan ng mga pulis na naniniwalang proprotektahan sila ni Duterte at okay ito sa presidente, sasabit siya doon.
And of course, ang chief implementer, si Bato dela Rosa. Ang tanong ko naman dito, Attorney Chrissy, paano yung possible dynamics between the trial of Duterte and the trial of Bato dela Rosa?
Naku, separate ito talaga. Iba ang charges na bubuuin or mabubuo kay Bato dela Rosa at sa iba pang mga other co-accused kasi magkakaibang stage talaga. Pero ang tingin ko, depende rin naman yan sa defense o kaya sa prosecution kung magtatagpo, kumbaga parang may magsasabay, posibleng na, kumbaga sa schedule, posibleng yung ibang witnesses ipagsabay. So early in the stage of Bato's case and then mid ng stage ng kay Bato, pagsasabayin na lang. Kaya lang, definitely, hiwalay pa rin yung trial. Pwede lang magkaroon ng, kumbaga parang overlapping na hearings, ganyan, pero hiwalay talaga. I doubt na papayag din yung team ni Duterte na magsama sila.
Oo.
Kasi mas mahirap yon. Dahil pag nagdikit yung, kumbaga talagang nag-implement ng war on drugs, tapos yung, ang isang defense ni Duterte ay, "I only said these statements, but I did not mean it. I never said kill anyone innocent," may mga ganon. Kaya hindi ka didikit dun sa tao na talagang nag-utos, kumbaga, ng patayan or nasa ulo ng organisasyon.
Okay, ito Okay. Ito pa isa kong tanong, no? Let's say, binibuild up ko eh, no? <laughs> Okay. Bago yung main question regarding this part, no? Is it safe to say na the drug war of Rodrigo Duterte would not have been implemented or at least implemented at that scale without the participation of Bato dela Rosa?
Definitely, yes.
Okay.
Kung ma-imagine mo na iba yung, wala kang ibang ma-imagine na chief of police at kung kunyari, what if kunyari si Albayalde muna yung naging chief of police? Baka hindi eh. And not with the drama and the flair. Kung maalala mo pa nga, Christian, merong pang mascot ang Tokhang at si Bato mismo. Ganon nila parang ipinilit dun sa kukote ng mga tao na tama itong Tokhang na ito. Kaya without Bato's personality, as colorful as it is, it would not have been the same.
Okay. Ito yung next question ko naman. Hypothetical lang naman. Paano kung bumaliktad si Bato at sabi, teka, willing ako mag-witness dito kay Rodrigo Duterte?
Parang state witness, gano'n.
Yeah.
Katulad din sa Pilipinas, ato palagay ko, parang misconception din na, "Uy, pabaliktad na lang ako." You cannot be, or appear to be the most guilty. Kumbaga hindi pwedeng bumaliktad yung mastermind. Tapos magtuturo siya ng iba o ng mas mababa sa kanya or ng iisang tao sa taas.
Mm.
Hindi gano'n din sa ICC at si Bato bilang isa sa mga tinuturing na mastermind, can only offer his defense, not and not kumbaga ask for immunity from suit. Kasi gano'n yung sa state witness, eh, "Huwag niyo akong kasuhan."
Mm.
Hindi siya makakaiwas dun sa kaso, pero pwede siyang mag-witness kung gusto niya.
Mm.
Okey lang din.
Pero makakatulong ba sa kanya 'yon, sa kaso niya?
Pero palagay ko dun sa penalty. So baka liliit yung period of time, gano'n. Kasi in reference na kung kunyari may voluntary surrender, tapos may pag-admission of guilt, sabihin na natin.
Mm. Mm.
Pero yung gano'n, guilty ka pa rin. Kaya medyo liliit lang siguro yung jail time mo, pero guilty ka, gano'n ang kalalabasan niyan.
Okey. Eto lastly 'no, kung saka-sakali nga meron ng ipinalabas o ipalalabas na arrest warrant laban kay Bato dela Rosa, papaano sina Albayalde? Yung iba pang mga cast of characters being linked to this drug war?
Naku, eh, nakapila parang gano'n. Ang sabi nga ng kanina iniisip ko, bakit nga ba si Albayalde hindi isinama? Kasi may iba ding kaibahan kay Albayalde, eh. Si Albayalde hindi siya dikit na dikit na Davao boy kumbaga.
Mm.
Pero naging chief siya of police ng PNP. Palagay ko later on lalabas yung warrant sa kanya at may isa pang kategorya ng mga opisyales at saka mga personalities na talagang nag-implement nung Davao Model. Yan si Edilberto Leonardo.
Yeah.
Kadikit, sanggang dikit. Ang kahilera ni Albayalde palagay ko, yung mga Eleazar Mata at saka Romeo Caramat. Ito yung na-pinpoint na dati 'no.
Mm.
Parang hindi talaga sila Davao boy, Davao boy, pero nung inabutan ng war on drugs, aba bongga, talagang quote-unquote nag-deliver. So, yung isa sa Manila yata, yung isa sa or Caloocan, yung isa sa Bulacan.
Mm.
Kaya gano'n yung parang kategorya ng mga tao pa.
Mm.
Tapos may ano nga ako, ay sorry,
Okey. Mm. Ay, ano pala. Hindi, go ahead, go ahead, go ahead, sige.
Meron dun sa dokumento kasi kay Duterte, di sinabi ito ang kasalanan ni Duterte at meron siyang mga kasapakat.
Mm.
Nagbaybay ng 8. Ang pinaka-interested ako yung sa dulo. Palagay ko baka hindi naman 'to maipasok. Pero ang description sa kanya, redacted lahat 'to o kaya, hindi talaga sinishare yung pangalan. May isang certain friend <chuckles> Who helped, oo, helped in the war.
Friend.
Sabi ko, "Sino 'tong friend?" <chuckles> Yung iba kasi police, yung iba appointed, yung iba close enough, ganyan.
<laughs>
Pero yung dulo, friend. Kaya ako parang, ang daming friend. Ah, ito ba yung kanyang spiritual friend, economic friend?
Teka, inisip ko eh.
Kaya abang.
Friend. Speaking of friend, hindi ba si Bong Go yan? Kasi kung friend ang pag-uusapan, hindi ba siya yung closest?
Ah, medyo nasa ano kasi 'to, eh, A, B, C, D, E, F, G.
Quite literally.
Ah, G yata si friend. Siyempre si Bong Go A, B, C yan. <chuckles>
Okay. So ibang friend pa to.
Iba pa ang friend kaya sabi namin kasi, may appointed, so nakalagay dun, eh, this one was appointed, this one was a police chief, this one was ganito. Yung si G, friend lang, walang friend gano'n. Parang, oh, sino kaya ito?
Oo nga, no? Si G, ah. Sino si G friend? Oo nga, no? Nakaka-curious to, no?
Friend, oo. Ay, ang hirap lang kasi baka mag-speculate din yung mga tao, pero ako of course interested dahil kailangang bantayan sino ba yung hindi mahahagip sa ICC, kailangan makasuhan or at least maimbestigahan dito sa Pilipinas.
Okay.
Baka nakakalimutan ng mga tao, dapat hindi tayo matapos sa ICC lang, dapat lahat ng sangkot dapat managot.
Tsaka nga, ano, no? You mentioned yung mga redacted names dito sa, ano, sa kaso. Hindi ba yung nabanggit mo before, parang kahit i-redact yung pangalan ni Bato, ang hirap hindi mahulaan <laughs> to show yung gaano kalawak yung kanyang participation dito. Hindi ba?
Oo. Oo, parang siguro iniisip ng nagre-redact, "Re-redact ko ba 'to? Eh, di ire-redact ko din yung sinabi niya kasi igo-Google mo lang yung sinabi. Paano ba 'to? Oh, 'wag na lang." <laughs>
Oo. Kasi ano, no? Kumbaga yung fingerprint niya is all over the place when you talk about the implementation of the drug war.